Good morning mga kasari store! So karon mga kasari store, no, um, ipapakita ko lang sa inyo yung aking small sari-sari store. So the other ano kasi itong miagi na mga atong um, last two days ago. So nangumpra ko mga kasari-sari store, uh, wala na nako gi gi-vlog jud pag ay uh, gi-vlog jud uh, kung pila ang ako ang worth nga um, napangumpra, no, kung magkano lahat kasi. So ayun na nga mga kasari-sari store, no, na na na-stop yung pag-usapan natin kasi may bumibili. May bumibili kasi. So yun na nga, um, meron akong last upload na latest video na um, punong-puno, uh, uh, may laman na naman yung ating tindahan, no. So ayun, isi-share lang, isi-share ko lang, no, uh, storytelling tayo sa about sa sari-sari store, no. Um, umpisa kasi ano, uh, hindi ko to plano, hindi to, hindi ko ito pinaplano na magkaroon ng sari-sari store. Ano kasi, uh, ang dahilan kasi kung bakit ako nagkaroon ng sari-sari store, uh, meron kasi akong uh, friends na subscriber ko kasi meron akong YouTube channel kasi sa, uh, meron akong channel na uh, YouTube channel, matagal ko ng channel na uh, meron akong sahod doon. Pero yung sahod ko, hindi hindi buwan-buwan yung sahod ko kasi hindi naman tayo famous, hindi naman ako, uh, hindi naman ako ano, uh, hindi naman ako talaga sikat or ano. So kumikita lang ako sa YouTube ko uh, kung merong mga nagsusup, kung may uh, mga friend ko na galing sa ibang bansa, yun lang, nagbibigay ng mga super chat, yun. So minsan makasahod ako monthly, minsan hindi kasi hindi naman lahat ng lahat ng ano mo, uh, supporter mo, uh, magbibigay sa iyo. So in short, mga mga kasari-sari store, no, nakilala ko ang isang foreigner, uh, taga ano siya, uh, Mexico. Um, nakilala ko siya hanggang sa yung friend ko naging naging girlfriend niya, yung friend ko. So silang dalawa, uh, ako ang dahilan kasi na bakit uh, sila nagka Uh, nagkaroon ng relasyon. So, nag-decide silang dalawa na bibigyan ako nila ng negosyo. So, ang pinili nila na negosyo na ibigay sa akin is sari-sari store. Uh, para daw na meron akong pakikita, uh, meron akong income, uh, daily income. Sa, kasi single mother ako, I am a single mother. So, yun na nga mga kasari-sari store. So, ayun, binigyan nila ako ng twenty-five thousand for capital sa sari-sari store ko. So, yun na nga mga kasari-sari store, no. So, um, naputol yung ating pinag-usapan kanina. So, yun na nga ang dahilan. Uh, uh, wala, wala to sa plano ko na magkaroon ako ng, uh, gusto ko ng negosyo na sari-sari store, no. Kasi nga, ang dami na kasing sari-sari store dito na dikit-dikit na kasi kami. So, pero, di, kaya, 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 kaya hindi ako nagsari-sari store. Yun, yun kasi ang dahilan bakit hindi ako nagsari-sari store noon. Pero nung nakilala ko yung uh, isang subscriber ko na galing sa Mexico siya, kasi nga meron akong channel nga main channel ko, uh, ang main channel ko is Margie Olvida, yung aking main channel. So, nak- nakilala ko yung uh, isang, ano, nakilala ko yung uh, foreigner na taga Mexico. So, uh, naging ano ko siya, naging friend ko siya. So, ngayon, so yung, yung foreigner na yan, uh, yung friend, meron akong friend na galing, uh, meron akong friend na nasa Singapore nag-work. So, kasi yung foreigner na yon, uh, naghanap ng, yung ano, gusto niyang jojowain. So, that time kasi, meron akong foreigner that time. Meron akong uh, um, boyfriend that time. Kaya, ano, uh, parang, yun na nga. So, so ino-offer ko, uh, ni-recommend ko siya sa kaibigan ko. So, naging sila na. Ayun, dahil ako naman ang dahil, uh, ako ang reason bakit sila nagkilala, no? Bakit sila nagkakilala sa, sa ano, uh, bakit sila nagkakilala, bakit sila nag, uh, meron silang, ba, uh, nag, nagkarelasyon na sila. So, ako yung dahilan. So, ngayon, um, yun na nga, uh, yung couple na yon, wait muna.
Ayaw mo labti. Panabang pagkuha mo pa sa imong manghod maghilak lagi na kuman.
Yaan lang. Oo, na ah.
Ayaw nga di ko di.
O, sa flavor.
Na duha da tara. Sige dugod. At least lamig. Ayaw.
Mapila lang isa.
Display.
Yan.
Pauna na ito.
Nuebe ang kuan. Yon isa nuebe. Yon price kana kana.
Ano siya?
Bali fourteen, ah nine plus ten plus five, twenty-four.
Dali na, Wag mo kay ako na Ayaw na ko nga di.
Adi five piso nimo lang.
Eh, pila energy?
Tag cheese.
Isa. Kanang vanilla lang.
Kining kining milk.
Oo. Ay, sus, brown out sa baya.
Mm, brown out.
May antom siga, no?
Nahapon pa.
Paambatan. Pwede, di na lang na. Kay brown out sa baya.
Oh, where? Oo.
Cloud nine na lang po.
Cloud nine. Yan tag Jason.
Pilang, pilang, pilang chocomucho?
Tag Gis.
Kaya na ka chocomucho.
Ah, sige. Bali, pila tanan?
Isa da.
Isa da. Bali, Gis.
Oo.
Ah.
Dali na. Ayaw na, dili na pwede. Kay one na ako na lang gitakyan imong kuan.
Palitan bar nuts may isa.
Barnuts. Kuha kan lang. Isa. Barnuts, barnuts. Ah. So, yun na nga mga kasari store, no?
Palit
Ano lang. Pila.
Palit.
Mm. Ay, kuha ra kan lang. Kuha ra kan duha. Ah, ah, sige. So, yun na nga mga kasari-sari store, no? Um, yun na nga, uh, binigyan ako ng kapital sa nakilala ko na uh, sa isang follower ko, uh, subscriber ko, binigyan ako ng kapital twenty-five thousand pesos. Siyempre, uh, mga kasari-sari store, <coughs> excuse me, excuse me, gigrab ko na yun, help nila sa akin. So, ang gusto nila is sari-sari store talaga. So, ayun, kaya na, kaya nag, ayun, nag-decide na lang ako na Kasi, 'di ba, that's a blessings na na binigay sa'yo, 'di ba? So, bakit mo pa tanggihan na? Kasi ang gusto na talaga nila is sari-sari store. So, yun, sila talaga yung aking friend talaga yung dahilan uh, kung bakit ako merong sari-sari store. So, yun na nga. Uh, yun, uh, I grabbed the opportunities na kanilang help sa akin. So, kasi dami kasing ano dito, dami, madami ng tindahan is, nako, dito kapitbahay ko tindahan, doon naman sa kabila tindahan, doon naman doon tindahan naman. So, doon, doon din tindahan na naman. Do, ang daming tindahan dito. Ayun, so tinatry ko. Sige, why not? Ko, sige. So, gigrab ko yung uh, bigay nila sa akin. So, ayun, binigyan nila at automatic binigyan ako nila through PayPal. Kasi meron akong PayPal. So, pinadala nila ako. Ayun, um, ito, ito lang yung bahay ni mama na ano. So, eh, sabi ko, wala naman akong pwesto. Sabi, ano kasi, yung bahay namin is bawal na kasi kami mag-renovate. Kasi nga, for demolition area dito. So, ayun, hindi, nag-decide na talaga ako na sige, I grab it. Because opportunities na yan na binigay sa'yo. So, yun na nga, uh, ayun, nag, nagkumpra na ako, uh, namili na ako. So, nag-start ako, binigyan ako nila October last year, October. So, October, November, December, January, February, March. So, ika five months na ngayon. So, ayun mga, ito na nga, isi-share ko sa inyo. Nung, ito na, meron na akong tindahan, no? Napaka, ah, ang sarap sa feelings. No? Dito ko na na-expert, dito ko na talaga na-experience na ganito pala pag may tindahan. Hindi ka na naubusan ng piso, meron ka ng araw-araw na piso na dumating sa'yo, diba? <coughs> Excuse me. Sorry, sorry mga kasi mayroon kasi akong ubo konti. So, yun na nga. Ano lang.
Yabi.
Ah, sige, kuha kan lang, biraha. Oh, bira. Hmm. Um, meron tayong customer. So, yun na nga, mga kasari-sari store, no? Ano, ah, ano na, wag na natin pahabain, no? So, yun na nga, uh, ito na. Ito na yung resulta, ito na yung aking sari-sari store. Alam mo ba, twenty-five thousand is maliit lang yung mabibili mo. Hindi, hindi ka, hindi, hindi, ano.
Tunanan.
Ha?
Magic.
Magic sarap?
Hmm. Ito lang na.
Cinco.
Kain-kain ka raw.
So, yun na nga mga kasari-sari store, no? Ah, I'm so happy. Ito na nga, ano bang ginagawa ko? Bakit siya, ano, ah, mara, bakit marami na akong, bar, bakit marami ng laman yung aking, may laman-laman na ang aking tindahan, no? Kasi ito, nag-a-audit ako mga kasari store, no? Ano na siya? Yung capital ko to is twenty-five K. So, yung, yun na nga, meron akong first, meron na nga akong video na yung first na invest ko within five months is yung aking refrigerator. So, yung refrigerator ko kasi, dati, wala akong refrigerator. Uh, one, uh, two months, two months wala akong refrigerator. So, ang daming, ang daming magtatanong sa akin kung meron akong mga soft drinks, ganon, ganon. So, nag-decide ako na kukuha ko ng refrigerator. Ayun nga, so binabayaran ko siya monthly, monthly. So, minadali ko lang siya um, para ma madali lang ko bayaran. So, yun na nga mga kasari-sari store, no? So, ito yun ang the good things na naka-invest na ako ng refrigerator na dito lang sa tindahan ko kinukuha. Yun. So, nakagamit na ako ng pera ko dito. Yung, yung, yung anak ko magmi-message sa akin, Mama, kailangan ko ng ano sa school, sa college. So, ayun, meron naman akong GCash. Ah, uh, yun na nga mga kasari-sari store, meron akong GCash na business din na ang ginagamit ko din na pera sa GCash ko is dito lang ang binta ko dito sa aking sari-sari store. So, merong magpa-cash in sa akin, magpa-cash out sa akin, merong mag-cash out. So, gamit ko yung pera, yung binta ko dito sa, sa aking sari-sari store. So, ginaganon-ganon ko lang. So, yun ang na-experience ko talaga. Hopefully, na, ano, well, ano, success yung aking business. Na sana, uh, hindi na, yung isa sa pinaka-wish ko talaga mga kasari-sari store, noon ko pa to, ano, uh, hinahangad na business na sana magkaroon ako ng yung mini mart store, yung, yung malalaki na na, ano, di ba, yung ano, yung may marami ka ng mga stock, ganun, ganun. Excuse me. Sana ito na yung panimula sa aking buhay. So, yun na mga kasari-sari store, no, na yun lang ang aking isi-share sa inyo. Uh, yun, uh, sa twenty-five K, uh, naging ano na siya, within five months. So, ito na, marami-rami ng, uh, marami-rami na akong display. Nasa ano na siya, nasa sixty K thousand. So, within five months. So, ang ano ko kasi, ang ginagawa ko kasi mga kasari-sari store, Uh, ang tindahan, ang binta ng tindahan, paikot-ikutin natin yan. Kasi ako kasi mga kasari-sari store, my daily needs, my bills, uh, hindi ako dito kumukuha. So, ang kinukuha ko lang dito yung aking refrigerator kasi gusto ko nga meron akong ma-invest na makikita galing sa ah, galing sa aking sari-sari store. So, yun na nga mga kasari-sari store, no? Ah, paikutin ng paikutin natin muna yung ating sales, yung ating kita dito sa ating tindahan para siya lumago ng lumago. So, kailangan meron din tayong mga extra income na kung na para sa ating mga araw-araw na pangangailangan. So, ang the good things mga kasari-sari store kasi uh, every time na mag mag-ask ng uh, pira yung anak ko para sa, sa school, so makakuha din ako dito konti. So, yun lang mga kasari-sari store ang isi-share ko sa inyo na ang dahilan uh, kung bakit meron akong sari-sari store. So, thank you for watching and go-go lang tayo mga kasari-sari store. Continue lang tayo. Maraming, maraming uh, gumaganda ang buhay nag-start sa negosyo na sari-sari store. So, kung ikaw ay bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe my channel mga kasari-sari store. Marami pa akong isi-share sa inyo uh, about sa business. So, yun lang mga kasari-sari store. Thank you for watching!